Hapon, mga idol. Niya ta karon mamutong. Kay daman gulpi nga inita. Kay mapabugnaw ta karon. Okay. Ni ana gyud nagsaka na gyud sa lubi.
Saka ta, mga idol.
Pwede.
Kay mamutong ta, mga idol, kay perting inita sa kuan ay panahon, mga idol. Dito ino putong, mga idol, oh.
Hapit na gyud maabot sa tumoy.
Nandito na ako sa ibaba, mga idol.
Nandito na siya sa ibaba. Okay, mga idol. Nibalhin sad siya og laing punuan kay wa may butong sa iya gisakan.
Saka, mga idol, mao rin ni.
Hapit na ra ba ito maabot sa langit? Unya, way butong, puros lagas.
Hakak, mga idol ay.
Way hakak, mga idol. Pero kapayas, mga idol, sa rasak mga idol ang kapayas. Gunit lang ka sa duha ka bunga.
Gago.
Okay, mga idol. Paspas kayo siya mosaka, mga idol, oh. Tuwa na gyud siya sa kinatumyan sa langit. Tanaw ha, tanaw. Tanaw. Tanaw indig tuktok sa oh, pikpik sa kasi mo. Oh. Kung nasa may gahi. O di ba, mga idol, oh. Ada to tik testing nga kuan.
Dara, dara.
Ah, oh kana dara. Kana. Abog na, mga idol, sa panahon karon kay grabe kag maya sa lubi oy. Bunga masuwaw. Oh, ang ato operator sa Elson Zero.
Wala na, Roy.
Bag.
Gahi na, Roy.
Tara sa kamera bag.
Ay, mga idol.
<laughs>
Natakaroon sa kulubihan nila kay Glenn, namutong.
Nakapagod talaga magsaka, mga idol, no? Pero okay lang, mga idol, at least nakuha natin to, mga idol. Oh, madami na rin, mga idol. Salamat sa Diyos, mga idol. Meron tayong grasya ngayon, mga idol. Kahit ang hirap ang buhay, mga idol, laban lang tayo. Kahit nahirapan tayo, huwag tayo susuko. Dito. Let's go.
Okay. Mga idol. Hapit lagi mapuno, mga idol, ang ato sudlanan sa ato kano. Sudlanan sa ato nilamaw nga lubi. Dili nilamaw nga lawag baboy ha. Kan uno ni tao. Mga idol ay mga idol. Gagmay gyud siya, mga idol, kay kung kami sa tayo man sa ay buwan ay gagmay gyud siya, mga idol. Mga idol, pang kuan ba? Pag energy sa init magpabugnaw og kuan butong para lagsik ang lawas sa kuan ato tiglugit. Anak to tiglugit ay nahurot na og kaon. Duk duki, mga idol.
Alright mga idol, ano na siya paglugit, mga idol, no? Tanawan ninyo ang pagproseso sa paglugit ni Kicks, oh. Tanawa, oh. Very easy ra, mga idol, no? Simple ra kayo ang paglugit sa lubi, mga idol, oy. Tanawa, oh. Tanawa, oh. Oh, di ara, mga idol, oh, ang sudlanan, oh.
Uy.
Hapit na mapuno, oy. Ano na siya pagbuak, mga idol. Okay, di ra to tigbuak kanina, no. Nagpasabot siya. Kay medyo Oo.
Kapoy na. Naipit. Naipit na, naipit.
Ipit.
Naipit na siya, naipit.
Oo. Ang usa na to kakauban, no. Nalingaw siya dua-dua didto, mga idol, oy. Ano, oh. Dali ting, dali. Come over here. Dali. <laughs> Dali diri, oy. Ayaw pagbuwag sa grupo. Dali.
Grasya ko na.
Oh, Dam, dali. Say hi, Dam, be. Say hi kuno, hi, hi, hi sa mga idol nato. Sige, sige, hi kuno. Hi sa mga idol nato, ayaw ka oh. Tanaw, tanaw. Dali. Psst. Hangga, dali. Hi, hi. Hi. Hello everybody. I'm Dali, paila dayon. Ako dahil si Kent Adam. Okay. Ha? Dera ah. Dera, mga idol ah. Si Kent ah. Hi, hi, hi. <laughs> Nahiya siya sa kamera, mga idol, no, kay first time pa niya kuno ni harap sa kamera, no. Okay. Alright, mga idol, no. Diya nagkaon sila pinipig, mga idol, no. Pabugnaw ba kay init ang panahon, mga idol. Kinahanglan matag pabugnaw, no. Oh, diya nga atong ginakusga, no. Si Bravo, Bravo, come here, Bravo. Diya ra oh. Oh, ini na siya nakita, no, si Bravo, ang atong alagang aso, mga idol, no. Diya ra oh, si Bravo. Come here, Bravo. Okay. Anak pa si Bravo. Oh. Mao ning iro namon nga inusara nga iro namon, mga idol, nga buutan kayo ni mga idol, oy. Oh. Bravo. Okay. Ah.